Mula Caloocan, bumiyahe pa ng 4 na oras ang pamilya ni Viril makapasyal lang muli sa Baguio City. Bukod sa semestral break nila sa paaralan, balak din nila ditong gunitain ang undas.
Since fifth time na po namin sa Baguio, medyo sanay na po kami na pumupunta ng Burnham Park. And nagpupunta rin po kami ng iba pang tourist spots. Pero dito po talaga kami lagi napunta. And isipan po namin dito na mag-vacation. Then at the same time po, malayo po rin kasi yung mga dadayuhin namin mga patay, kaya dito na lang.
Humabol din ang pamilya ni Tatay Lau mula Malate, Maynila. Dito rin kasi sa lungsod nila gugunitain ang undas. Anya, inabot lang sila ng 3 oras sa biyahe, kaya naman na-enjoy nila ang Baguio City.
Pagpalamig sana, kaya lang mainit pala. So far okay naman. Kala nga namin matraffic, so far hindi naman pala.
Ilan lamang sila sa libo-libong mga turista na dumagsa ngayong huling araw ng Oktubre para makapasyal. Kaya naman nararamdaman na ngayong araw ang moderate to heavy traffic sa mga matataong lugar, kagaya na lamang sa Leonard Wood kung saan usad pagong ang daloy ng trapiko. Mabigat din ang daloy ng trapiko sa ilang kalsada sa Central Business District, sa Harrison Road at sa Governor Pack Road.
Naghanda na ng deployment ng mga hindi lang traffic personnel pero pati itong mga assigned sa police stations para imando nila yung traffic na rin sa buong lungsod ng Baguio. We will be expecting na dadami ang visitors, mga sasakyan na pupunta doon sa malapit sa mga sementeryo. Long holiday naman ngayon, so we will be expecting na marami rin mga turista na aakyat ng Baguio aside from yung mga bibisita nga sa mga sementeryo. So anyway, ang city natin is nakapaghanda na.
Maigting namang babantay ng Traffic Enforcement Unit ng BCPO ang daloy ng trapiko sa lungsod sa deployment ng kanilang 120 kawani sa iba't ibang kalsada sa lungsod. Angel Arquero, RNG News.